Ah, para po sa mga gustong magpa-picture, si Senator Manny Pacquiao po, alam naman po natin napaka-busy. So kung magpipicture po kayo, i-ready nyo na yung cellphone, bilisan lang po kasi mabilisan po na po tayo.
At yun, ano, uh, mapagpalang araw naman sa atin lahat. At uh, this is Kalingap Tunying, welcome back to my channel. At uh, for today's video po ay uh, eto ano, uh, tayo'y nabigyan ng uh, pagkakataon para makapunta no, sa ginawang uh, relief operation ni Senator Manny Pacquiao. At uh, yun, uh, nakakatuwa kasi first time ko lang din ano, nakita si Senator Manny. At uh, napakabait, no? Napakabait na tao, kaya pala ganun na lang ano, ang uh, blessing sa kanya ng mga dumarating ano, at uh, patuloy na dumarating ano. Sayang nga lang kasi uh, wala tayong sapat na oras at saka wala naman talaga no, kasi sobrang busy ng tao uh, para makausap siya o matanong man lang siya kung kamusta yung kanyang huling laban dun sa uh, napakalaking ano no, uh, nakasuntukan niya na nakaraan sa ring, no? Ano ba yun? Uh, Japanese pa yun. At anyway, uh, yun. Ano, uh, maraming salamat uh, syempre, unang-una sa mga bumubuo ng uh, ng mga, yung mga staff, no, yung mga tumulong kay kila uh, Council, uh, kay Councilor uh, Elvis Tolentino at sa mga staff niya na na ano, uh, nag-abala, no. At uh, yun, no? Ito, panoorin natin yung speech ni Senator Manny Pacquiao.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon na binigyan tayo ng malakas na pangangatawan at iligtas tayo sa kapahamakan. Pangalawa po, nagpapasalamat po ako sa ating uh, butihing konsehal Elvis Tolentino sa kanyang uh, uh, pag-organisa sa araw na ito para ako ay makaibigay tulong sa inyong lahat. Uh, siya po ang nag-asikaso ng lahat para po ma-prepare ang lahat ng ito today. And salamat po sa inyong uh, dasal at suporta. Ito pong blessings na ibinigay ko po, ibibigay ko po sa inyo ay uh, ito po ay biyaya ng Panginoon at isishare ko lang po sa inyo yung uh, binigay na blessing sa akin ng Panginoon. Sa lahat po ng mga sa lahat po ng mga nabahaan sa inyong lahat, sa hirap man ng buhay, huwag po tayong uh, mawala ng pag-asa. Habang tayo nabubuhay, nandiyan po ang Panginoon lagi nagagabay sa atin. At ang dasal ko po palagi sa inyong lahat na naway uh, uh, makamtan nyo rin ang uh, masaganang pamumuhay, matikman ninyo ang uh, buhay na naranasan din namin. Yan po ang dasal, ang dasal ko palagi sa Panginoon na maranasan niyo ang uh, at ma-experience niyo ang buhay na kung ano man ang uh, na-experience ko ngayon. Dahil po, uh, galing din po ako sa mahirap. Alam niyo naman lahat, yung uh, nagsalita, nung nagsalita ako rito, sinasabi ko po sa inyo na si Manny Pacquiao, kung tingnan niyo, may pera na ngayon, bless ng Panginoon, but galing po ako sa pinaka mahirap na sitwasyon ng buhay. Kaya po naiintindihan ko lagi kayong lahat. Naiintindihan ko kayong lahat. Kaya, kaya po ang, ang puso ko, pag uh, umuulan, bumabaha po, ang lagi kong iniisip, dito area na banda, Marikina, Pasig, lahat area. Kasi kawawa po talaga at sa ibang sulok ng uh, Pilipinas, sa ibang sulok ng uh, Metro Manila, ang daming nababahaan. Iniisip ko po kaagad na, ay kawawa yung mga tao no, yung mga isang kahit isang tuka lang, tapos yung ang bahay, barong-barong lang, hindi baka maulanan, mabahaan, and then wala pa silang pambili ng pagkain. Yun po palagi kong iniisip pag uh, sa tuwing may mga bagyo at uh, ulan na malakas. Uh, hayaan niyo po na ipagdasal ko po kayo lagi palagi sa Panginoon na uh, ingatan kayo ng Panginoon, bigyan kayo ng biyaya ng Panginoon dahil yun po ang importante na tayo ay lagi magpapasalamat sa Panginoon, mag-glorify natin ang Panginoon. At the end of the day, at the end of the day, pagdating po ng panahon, wala po tayong madalang uh, kayamanan sa langit. Basta tandaan po natin, sa isipan natin, sa puso natin, we came to this world naked and we will depart naked. Na, na, napanganak tayo dito, naging tao tayo dito sa mundo na walang dala, at aalis tayo dito sa mundo na wala rin dala. Ang importante, Na makapiling natin ang Panginoon pagkatapos ng buhay natin dito. Yun ang importante. Pagdating ng panahon, importante na sa salubungin tayo ng Panginoon, well done, good and faithful servant. So ito pong blessing na ito, pasalamat natin sa Panginoon na sa Kanya po nanggaling ang lahat ng ito. Hindi po kay Manny Pacquiao, isa lamang po akong instrumento na ginamit ng Panginoon para kayo ma-bless. So today, pasalamat natin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, Marikina, at siyempre sa inyong lahat, sa nagpagamit po ng uh, lugar na ito, at siyempre sa inyong uh, mayor, sa, mga, sa government officials dito sa Marikina, maraming salamat po sa butihing mayor, vice mayor, sa ating mga konsehales lahat, barangay captain, barangay kagawad, uh, lahat ng mga government officials na nag-asikaso po lahat, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Papagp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 apag
At uh, yun, uh, maraming salamat po sa lahat, no, lahat ng uh, lahat ng mga nag-organize ng mga ganyang mga relief operations. Siyempre, unang-una kay Lord at uh, pangalawa sa pamunuan ni Senator Manny Pacquiao at sa mga staff niya na nag-abala rin sa Marikina Basketball League volunteers na nag uh, tulong-tulong para mag-repack ng mga ng mga relief na yun. No? Uh, yun. Uh, nakakatuwa lang kasi walang bahid politika. Yun yung sinasabi ko nung nakaraan na ano uh, walang ano uh, hindi dinidescribe dito kung ano ang kulay mo, no? Ang mahalaga rito ay uh, yung taong mga natulungan at uh, nabigyan ng uh, pag-asa sa kabila ng alam naman natin na yung mga nabaha ay uh, halos naubos yung gamit nila. Kaya nga tayo nagpapasalamat tayo dahil uh, hindi na kagaya dati na pag bumabahang ganyan, isa tayo sa mga mga nauubusan ng gamit, nababasaan ng gamit, nagtatapon ng gamit. At uh, malaki pasalamat namin yun. At uh, uh, hindi na kami kagaya nung ganun. Pero syempre hindi pa rin maiwasan na malungkot para sa iba na makikita mo na ganun. Kaya kung meron lang din tayong uh, uh, kakayanan na tumulong kagaya ng mga nakaraang Ulysses at mga nakaraang pandemic, kaya bakit hindi natin ulit maibabalik yon? Yung mga ganong klaseng tulong mga ginawa natin noon ay uh, hindi natin magagawa sa ngayon dahil uh, wala, wala tayong kakayanan sa ngayon. Dahil ang channel natin ay uh, hindi pa naman kumikita at kung sakasakali man na ay uh, uh, magkakaroon ito ng uh, uh, commercial or ads, ay uh, pakiusap ko po na balato nyo na lang po sa amin, balato nyo lang po sa akin, na huwag nyo na lang pong skip ang mga ads para tulong po sa atin. At uh, soon, tayo naman po makapibigay ulit ng tulong kagaya ng mga ginagawa ng mga charity vloggers, kagaya ng Kalingap at uh, lahat ng mga charity vloggers sa buong Pilipinas at syempre kagaya ko, kagaya na Senator Idol Manny Pacquiao. Ano? Uh, yun lang, ano, uh, napablog ako bigla kasi bigla lang din naman yung tawag sa amin. Kaya ito po. Uh, maraming salamat sa lahat at uh, thank you kay Lord. Uh, God bless po sa lahat. God bless po sa inyo. At uh, maraming salamat po. Bye-bye.
Ah, para po sa mga gustong magpa-picture, si Senator Manny Pacquiao po, alam naman po natin napaka-busy. So kung magpipicture po kayo, i-ready nyo na yung cellphone, bilisan lang po kasi mabilisan pa na po tayo.